Pero kadudong mo itong propeller. Pero kadudong itong propeller. Ano eh, duha ka buok. Duha ka buok propeller kay duha ka buok makina. Gipiyuhan ako ganiha ang kuan, kini saka ang kuan no. Mga sisi ba. Ngani barnacles. Daghan mo baga mo baga. Hindi kayo sa kakuan, so hinay ng dagan. Nga gipump na mo kay sudlan ng tubig. Kay sige sige ulan. Ito, gamay na lang squared. Tunga na. Sudlan tubig mo isa kadangaw. Nga karong gahapon, ulan na po ni. Turahanan. May pinturahan rin. Ato niya kuan. Gamay na lang oh, taob na po ni. Makaroon makabalik tag panagat no. May gidubol oh, gidubol og kuan kay check na to ang kuan. Ang kailangan ng panahon gud, kailangan idubol. <coughs> Check na to ang tawag dra, check na to ang angkla. Mga P C ulikon pa ba? Itong P C. Angkla niya. <coughs> Okay ni angkla na to. Kapo mo kuning taas ang P C kay kung maglain ang panahon mag ari-arya. Ah. <coughs> Hindi siya kakuha na ni, tinda kuha daan. Nga itong angkla makadudong. Kahi kayo. So, maglain ang panahon, kusog-kusog ang balod. Dili gid siya katarog sa tuwang kuan. Tarog sa tuwang unit. Ano, P C.
Double check lang nato. Ah, okay, okay na mo to lang kan. Wala kasabay panagat ba? Gusto na na akong sabay gani. Kaso kay nang mga trabaho po mga kadudong ba no? Oh, mawag ko. Papigipapam na ko sa kumanghod kay mandakan tubig ang sulod. Sa kusog sa ulan ba? Gamay na squared. Gamay na lang. Ah? Yan lang. Yan lang, lang. Kung katunga lang ka. So, sobrang tunga na? Ha? Ha? Sa sa ka man lang kung sa ulan na ba ulan? At least sa tuwang solar, okay lang squared. Hayag-hayag lang siya gabi ba? Hmm. Nag-charge ba siya no? Pula-pula ba? Mm. Ito backfire? Ay, nana, nana, gamay na, nana, basta kayo nagakuha na sa kwan.
Wala ba man gyapon no?
Ha?
Wala ko man.
Hindi, basta lagi nana na siya, nanay hangin. Hapit na lang mahurot. Sili pa lang gusto mo ya. Ah, wala na diri squared. <coughs> Wala na diri, gamay na kay diri.
Wala na?
Hmm. Dira na lang na. Ano na itong isbakan mga kadudong oh. May tubig ba? Nami tubig kaya mo tapit sa kadangaw sa ulan. Gamay na na squared.
<clears throat> Na niya tas atay P C, ligo na to P C. Kasi magul ko maglain ng panahon bala balambahon niya itong bangka diri. Dagko balod. Gani kay giplastar ni Baygari. Kamay lang. Basta mag basta magnana siya. Tamaki ko tumay lagot, tamaki tamaki ko tumay na niya. Kariyang ilbo ba tamaki ko banda. Ay da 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 di ala tamaki tamaki. <coughs> Ato ang number sa tuang bank kan. zero four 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 tatlo gid four four. Okay na, okay na password. Okay na.
Ha?
Okay na. Gamay na makabilin.
Di ba, sayang pa rin.
Ah, sige, wala na lang. Tamaki ko dra oh, karayang kwan ba? Tamaki, tamaki ba?
Asa dire?
Oh, da da da, tamaki dra. Di karayang kwan.
Kani?
Di karayang yang ilbo ba? Ala dra. Na palimluhag. Gapo kay hangin. Papo hangin kis kis ba? <coughs> Gali kaliko gini P C ni.
Ha?
Gali kaliko gini P C ah. Lain ng panahon. Wala na?
Gamay pa, sa lupon lang tayo.
Oh.
Ah, wala na, wala na.
Ha? Double check na to.
Kina ko na. Muna ko na itong solar. Suga. Kaya wala ka ba? Balik ka squared na kata?
Oo, wala lang ni eh.
Ha? Ay. Naga tayo nga bala lang ni. <coughs> Tig tigbay ako sa square kay ako ni pinturahan.
Asa man?
Pinturahan ako ni.
Nasa pitrahan.
Ari.
Karon?
Di, nagbalik. Basta na, namatay ka tong kwan, tong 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 gasolito.
Oo. Ah, ito.
Ah. Gana magyapon dito solar.
Oh.
Okay na?
Na tanawa lang.
Okay na, wala na, hindi lang. Ah, kabalala na. Bubas na. Mm.
Mainit, mauga ra na.
Mm. Yun ako sa basong.
Mauga o masudlan.
Mua, umulan no niya gaambi mo diri oh.
Ah, sa
Ang sunod diri oh.
Ako pa ni butulong dito ano.
Ayan.
Pwede.
Ha?
Ano kayo?
Ay, pakura isa dira, pakura po isa diri. Di pa kayo.
Tanawa lang mga tulog eh.
Ha?
Kuya na ni butang-butangan kuya dire oh.
Oh, diri oh. Pakura. Eh, ipataas mo ni. Ano nga?
Diri diri bo diri ana ano butangan kuya dire.
Mm. <coughs> Wala mo kruduhan, tatlo ni ka kruduhan. <coughs> Mm.
Kung dati nga plywood dali sa gate, ipanglabay na to.
Mm, tanggal ako to. Gusto na ko bago. Bago na ni. Ako mo ang balakan ina ako na to no. Taas na akong diri ba.
Ang katao?
Yo, pas na to ba? Kung diri.
Ano pilot house?
Pilot house.
Yes, pre.
Tama diri.
Para ayos ayos sa tanawon ba no?
Mm.
Chok ba chok.
Di ini maulan gyud ba? Ulan ulan.